Magandang umaga sa inyo mga kabayan. Ito si Kuya, nakabihis. Pauwi ng Bicol. Medyo malungkot pero kailangan talaga siguro natin yan sa dumarating sa buhay. Ayan, papunta tayo. Mag-aabang tayo ng taxi papunta sa terminal ng bus mga kababayan. Ah, samahan nyo ako, magtutur ako papunta ng Bicol. Mga kabayan, ayan. Lalakad tayo. Kahanap tayo ng sakayan. Ayan mga kababayan, samahan nyo ako, punta akong terminal ng bus. Ayan mga kabayan, nakakuha na tayo ng taxi. Ayan si Kuya. Oh. Pauwi tayo ng Bicol. Medyo malungkot ang kasi gawa. Malayo pa, bukas pa ang dating natin. Papagas lang sila. Oh. Ayan, nakakuha na tayo ng ano ito, nasa biyahe kami ni Kuya. Ayan. Dito kami ngayon. Papunta ng terminal ng bus. Ayan, pauwi kami ng Bicol ngayon. Ito, nasa bus station na kami. Ayan. Ito, pauwi rin ng Bicol. Ayan.
Hi, hello.
Saan, saan ka papunta, Kuya?
Ah, Legazpi.
Ayan. Taga Legazpi naman siya, kabay, mga kabayan. Ayan, pa, pa, ako namatayan, umuwi Bicol, pauwi. Siya naman namatayan dito sa ano, sa Maynila naman. Uwi naman siya ngayon ng Bicol.
Hmm, dalawang araw lang, balik-balik lang.
<laughs> Ayan mga kabayan. Babay sa inyo, sasakay tayo mamaya. Ayan mga kabayan, nandito na tayo sa bus terminal, pauwi Bicol. Ayan, oh. Bus terminal. Ayan mga kabayan, pauwi tayo. More than eleven years. Ngayon lang tayo uwi ng Bicol. Ayan. Ayan siya. Ayan, ganito ang pauwi ng Caramoan, parang may palengke. Ayan. Ang ticket book. Ayan ang bus number daw to. Kasi wala tayong ano, bus number mga kabayan. Ayan. Number, ayan. Mga kapila, oh. Oh, ganyan kami rito. Ticket book. Ayan. Ayan.